Yo, what's up guys? Yung nais ko lang magbigay ng komento dun sa G M A seven, dun sa palabas na AHA ni Drew Arellano. Ito, panoorin niyo yung video.
Maglakad sa dagat.
Huwag kayo dyan.
Kaya kung minsan ay napagkakamalang din daw itong maliit na buhaya.
Wow, ano? Pinanood nila sa T V doon sa ano, tindahan.
At tinatawag pang crocodile fish dahil sa matigas nitong kaliskis. Matapos maipagtanong ni Edmar ang kakaibang isda,
Eh, yun, tinalo mo, pinindot mo.
Ah, ito na, na.
Pinindot mo.
agad niya itong pinulutan.
Napag-alaman ko po doon sa pag-search
Yun guys, isang malaking karangalan sa akin yun na tayo ay mai-feature sa T V. Sa, lalo na lalo na sa G M A seven pa. So, continue tayo.
sa Facebook po, mga parteng Mindanao po, ang dami, madami.
Nood ako kay sa
May mga video po sila na iniihaw, tapos ginagataan, sinisinigang.
Kita sa loading.
Kaya nung nakita ko yung video nila, hindi na ako na, ano, niluto ko na rin yung isda.
Gayon?
Ang isdang kaya raw maglakad, tinatawag na Minya Pinya o sa Ingles, Armored Sea Robin. Binansagan din itong walking fish dahil hindi tulad ng ibang isda na kadalasan ay lumalangoy lang, ang Armored Sea Robin, mas pinipili raw maglakad gamit ang kanilang mistulang maliliit na mga paa. Pero ang totoo, ito ang kanilang spine na bahagi rin ng kanilang palikpik na nagbago dulot ng evolution. Sila ay madalas na natatagpuan sa pinakamalalim na bahagi ng dagat o seafloor. Meron around fifty species ng armored sea robin sa buong mundo. Karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Pacific, Indian at Atlantic Ocean. Pero ligtas nga ba itong kainin gaya ng ibang inuulam nating isda?
Ngayon, kumakain sila.
Tama ako doon.
At uh, in fact, nahuhuli ito sa maraming parte ng, ng bansa.
At ayon naman sa International Union for Conservation of Nature, stable at hindi naman daw nanganganib ang bilang nito sa wild.
Iya, naglalakad.
Sa lawak ng ating karagatan, tiyak malalim-lalim pa ang kinakailangan nating sisirin para matuklasan ang iba pang uri ng isda sa mundo. Pero bago lantakan, tiyakin munang ligtas at may sapat tayong impormasyon para hindi tayo malunod sa kapahamakan. Aha!
Yun, nais ko nga pala magpasalamat sa G M A seven, sa AHA, kay Sir Drew Arellano sa pagpicture ng aking video. Maraming salamat din sa kay Ma'am Ellie. Kung di niya ako inilit, hindi mapapalabas sa T V ang aking video. Sa cameraman, kay Sir Louie, tsaka sa kanyang asawa, maraming salamat din. Tsaka doon sa shoutout niya pala kay Paring Alan. Tsaka doon sa kay Kuya Tony, tsaka sa aking asawa na nakasama ko doon sa video.
Um, isang malaking karangalan sa akin yun na kahit tayo ay simpleng tao lamang, eh, maipalabas ang ating video sa T V. Sa G M A, sa G M A pa talaga. Yung, tsaka papasalamat din ako sa aking pamilya na sumuporta. Talagang kagulo sila doon nung napanood na, nung ako'y napanood na. Maraming salamat sa inyong lahat. So, God bless po. Huwag niyo pong kalimutan na i-heart and i-share ang aking video at paki-follow na rin. Yun lamang po. Salamat.